sila pa. Nakakatakot yun ah. Okay. Ito po, may ang kaso. Ayun oh. Ayolo. Ah, oh. Balit na naman sila oh. Eto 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 Ayan oh, ayan oh, grabe pa. Ah, oh, grabe ulit oh. Oh, grabe oh. Ano na, grabe oh. Eh, eh, Don. Uy, oh grabe yun oh Oh grabe ba Grabe ba Oh kanina pa po Kanina pa po balik balik yung inbox na yan eh Dating, Ito, mo na eh. Ito no yun, eh. yun no Star Ay Yun Tapos lang yan Wala ka pang sweldo dyan Oo oh. Sige Sabi ang laki Uy Ha na siya Ginapahan nyo ganyan yun no? oh oh ah, grabe pa grabe oh ganyan lang yan ayan oh no? mataw na kataw oh sakat po ah grabe oh racing chinelas ah <laughs> ito oh kanina pa to hey. Sino, hey. oh hey. ito oh ito po ang niya. Oh, Sige. Idol, oh. No? Ah, grabe ba? Grabe Balimbali. ba? baling Eto, ang lupit, oh. Sagat mo. Yan. Ah, grabe ba? Uy, Oh, salpuan. Ah, eto, grabe nakakasilaw. Ah, kakasilaw. Ah, Ah, bukas yung ano bukas yung mga uh, auxiliary lights eh Pero eh, no, kailangan malakas sila para para may bumanga sa kanila eh kaso yung mga nandito mga nandiyan hindi yan umahanga kita mo lahat may awang na camera o oh. o oh. oh, grabe o oh. ito ito uh, Life ko lang. Uy, agoy. agoy. Wag. Uy, wag. Uy, kang uh, nakupo. Grabe uh, 'yun, uh, eh. no. Inabahan lupet, ako doon. Inabahan lupet ako. Lupet. Inabahan ako. Motor ko, na. ko nandoon eh. Ito. Hay no. Yeah. Okay. Tuloy nyo lang ang kanyong exhibition kahit anong gawin nyo dyan kahit okay. anong gawin nila dyan mga master yung mga nanulod na wala yung pakialam isa lang ang ano niyang pakialam lang okay. may pakialam dyan <laughs> okay. pag kumalat yan yun lang ang ano yan apple pag kumalat pag kumalat titignan lang yan titignan, titignan o oh. Uh -huh. tapos bibidyuhan bibidyohan uh -huh. tapos magkaalisa na oh, uh, tapos alis na wala na uh, Ay, ay walang helmet no. Oh, grabe. Ah, grabe 'yun ah.

si Jack di na makakaket si Jack. <laughs> oh, oh, ay, jack <laughs> oh, Jack Liner pa. Oh, Jack Liner. Dito siya talaga, May may pa rin siya. Oh, meron. Dito, ay, sayang. Nakapapa yung ka. <laughs> Nagre-record. Napayán. Sayang. Wala na. Ito, ayan, oh. Sina Gan, oh. Dinaamulok. Oh, grabe oh kahabulan, oh ayun oh ay sumasagat na sumasagat na sumasagat na yun Max malapit na yun nagtatakbo na, na ng Nmax sumasagat na oh, yun, no? ah uh paabay ng toyo ayun oh ah dress kanang ano ra 'yun may gustong patunayan ena ay lumingon luming pa lumingon siya, pa, lumingon Lampin, pa. Lumino, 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 lumino. Ka na. sayang sayang Sabi niya. sayang hindi ako sumimlang okay bumalik ay, pa galingan mo idol isagad mo pa kulang pa sa lakas yun kulang pa sa lakas ito na si Elmax lupitan mo pa sir lupitan mo pa sir ay ito na oh Ano yung trailer? Ano yung Ayoko ba ba yung ito po pa, oh. na mag-video, nagsasawa na ako. Hoyo. Hayeto ah, po, uh, et maksoob. Oh. oh, grabe ba ayun chill lang at magulong oh, oh, grabe dami racing ngayon know, oh. racing and max